Ma- magandang umaga mga ka-breeder. I-share ko sa iyo yung aking diskarte kung paano ang diskarte ng Maharlikan goat breeder mag ano ng kambing. Itong kambing ito, kahapon ito ipinanganak. Tapos ang style ko, kapag ang isang bagong panganak na kambing ay healthy, kahit hindi muna ako makaturok. Kahit nasa pangalawang araw, pangatlong araw, saka ako magturok. Pero kung sakali na medyo mahina yung ating bagong panganak na kambing, so dapat turukan ka agad. Kasi pag na ano yan, pag nahanginan yan, tapos hindi pa rin nakatayo yung kambing mo, minsan natutuluyan, naging lumpo yung kambing o may diferensya. Kaya nga, ang, ang mas mainam na diskarte, unang panganak pa lang, kung mayroon kang time at saka mayroon kang iron, turukan mo na. So, ang unang pagturok ng ano, ang diskarte ko ha, kasi kanya-kanya tayong diskarte. Ah, yung iba, magturok ng kambing sa banda rito, dito sa hita, pero sa banda rito. Pero ako, hindi ako dito nag, ano, nagturok. Sa banda rito. At hindi rin dito. Kasi an andyan yung kanyang ano, nerve na siya nagkontrol pagpaganyan. Oh. So, mahirap pag natamaan yan. Minsan namimilay ng mga ilang araw, mat mata matagal makarecover. Mas mainam sa banda rito. Tapos, yung iba naman na nakikita ko sa YouTube na nagtuturo, ginaganyan nila oh. Ginaganyan nila dito. Yung, kasi kanya-kanyang style kasi. Pero yung sa akin naman, kasi naka forty-three na ako na ano, forty-three times na ako na seminar, tapos matagal na rin ako nag-technician. Ang ginagawa ko, itong kaliwang kamay ko, ito, sa banda rito, oh, dito kasi join ito, upang hindi siya maka, ano, ma mawalan siya ng balance. No, tapos itong da, mga daliri na to, itong ano ko, Medyo pipigain ng konti upang maglayo yung kanyang laman dito sa kanyang buto. Upang mag, uh, iwas tayo sa disgrasya. Tapos, kung mga medyo malaki-laki na siya, pwede na rito sa leeg. Ako minsan, pangalawang turok ko dito na, pangatlo dito na. Yung sa unang panganak pa lang, yung bagong panganak pa lang, tulad nito, dito ako sa, sa paa. Ginaganyan ko yan. Ginaganyan. Tapos, pwede naman ganyan ang paghawak mo ng, uh, ng syringe, no? Pwede. Pero kung baguhan ka, mas mainam na hindi ganito. Kasi pag nag, ano yun, gumagalaw yung kambing mo, minsan makasalubong mo, matamaan mo yung buto. Mas mainam kung nakaganyan. Kasi itong kamay mo, nakakontrol ito dito, nakalapat dito. Kahit magpupumidlas yung kambing mo or uh, mag-ano siya, gagalaw siya, so sasabay lang yung kamay mo. So hindi mo maidiin itong ano, itong karayom nito. Tapos uh, ganyan, oh. Uh, uh, pwede mo ganyanin lang kasi i turok mo pa man, o ganyan. Pagkatapos ganyan ito, nakalapat dito ha. Nakalapat. Tapos ganyan, dahan-dahan. Pagkatapos massage. Mga ano, mula nung maturukan mo ito ng iron, magbilang ka ng uh, pitong araw or isang linggo. Another iron na naman. Pag dextran iron na gawa ng B M I G, yung sa San Miguel Corporation, ang ginagawa ko, uh, sinusunod ko yung ano, uh, turok dito, pagkatapos pangalawang beses, kung kaya na dito, dito na ako nagtuturok. Tapos, ang tinuturok ko sa pangalawang beses, ano na, is two point five milliliters. Unang turok one milliliter, pangalawa two point five milliliters na. Tapos, mula nung maturukan mo ng pangalawa, magbilang ka ng fifteen days. Every fifteen days, turok ka ulit ng iron. Kung gusto mo na ma maganda ang quality ng iyong ano, yung bisero. Tapos, pag halimbawa sa edad ng three months old, gusto mo nang iwalay sa kanyang ina, so turok ka ulit ng ano, ng iron. Tapos, uh, before yung pagwalay mo sa kanyang mama, mga three days before, nakaturok ka na ng Ivomec, no? Ang pagturok ko naman ng Ivomec dito sa leeg, upang wala siyang ano, wala siyang bulate, no? Kasi mahirap na Marami siyang bulate, tapos iwalay mo sa kanyang mama, so iyak siya ng iyak, mas lalo siyang ma-stress, no? Kasi na-stress na nga siya dahil nawalay sa kanyang mama, marami pang bulate, so doble yung pagka-stress niya. So kaya nga ang ginagawa ko, magtuturok ako ng ano, ng yung pang-deworm na tulad ng Ivomec. Pagkatapos turok din ng iron upang iwas, ano, pangtanggal ko ng stress. Kasi magka-anemia yung kambing mo kapag palagi siyang umiiyak, hindi siya makatulog. Tapos yung pagkain din niya, dahil hindi na siya nagdididi sa kanyang ano, mama, ang ginagawa niya, babanat na siya sa pagkain ng damo. So may posibilidad na palaging magkabag yung tiyan niya dahil hindi pa malakas mag ano mag-digest yung kanyang ano yung kanyang tiyan. So mas maganda kung maturukan mo ng iron. Tapos may nagtanong din sa akin, bakit kailangan daw ng iron? Yung sa amin noon, wala mang iron iron. Kasi native yung kambing noon. Iba kasi ang native, walang halaga. So kahit bansot siya, kahit pangit, walang problema yun kasi native nga eh, walang halaga. E paano kung Boer yung kambing mo, lalo na pag pure Boer? Mahal pa naman dito. Yung bagong walay na Boer ngayon, na mga tradisyonal is forty-five thousand ang halaga ng isang ano, bisero. So mas mainam na magturok ka talaga ng iron. Kasi alam mo, itong kambing, tulad nito mga maliliit pa, yung balahibo nila maninipis pa rin. Tapos sila ang pinupuntarya ng mga tulad ng mga lamok. So siguro ilang lamok ang kakagat sa kanya tuwing gabi. Iba pa yung sa hapon, iba pa yung sa uh, umaga. So magka-anemia talaga yung kambing mo. Kasi manipis pa man, hindi pa tulad ng ina, mga ina, yung mga mga lalaki na makapal na yung balahibo nila, hindi na sila basta-basta ma-anuhan ng lamok. So mas mainam na magturok talaga ng iron upang pangdagdag ng dugo at saka pang-iwas sa uh, stress. Uh, at number one dyan, pampatibay ng buto. Ganon ang style ng Maharlikan goat breeder, no? So, yun lang siguro. Uh, happy goat farming sa ating lahat.